Good morning, magandang umaga mga kalamon, mga ka-likers, mga commentator, mga sharer, mga followers ko, and non-followers ko, and unfollowers. Ayan, share lang po. Ayan, good morning po sa inyo. Ano, uh, napakomment lang po ako at nakita ko ang, ang naipost ng D T I ngayong umaga po lamang na five hundred mo, kasya pang Noche Buena mo. Ayan, para po sa akin, ito po ay hindi kasya. Prangkahang salita, hindi po ito kasya.
Nice.
Baka po hindi nalalaman ng ating D T I na ang bawat miyembro ng pamilyang Pilipino ay four to five members. Ang iniisip po yata nila na ang bawat pamilyang Pilipino ay binubuo ng nanay at tatay po laang. Hindi po nila nalalaman po na ngayon po ay pataas ang pataas ang populasyon ng bawat Pilipino. Hindi po ba? Pataas ng pataas ang populasyon. So, ine-expect nila na isa hanggang dalawa po laang yata. Kasya po yung five hundred na sinasabi nyo kung isa hanggang dalawa, nanay at tatay. Kasya po ang five hundred. Pero po sa ngayon po, ang five hundred po ninyo sinasabi sa Noche Buena ha. If you say Noche Buena, ano pong pumapasok sa isip natin? Handa ito. May dessert, may lechon, or kung ano-ano pa, or dessert na po lamang.
Yes.
Sa isa bang, uh, sahog ng dessert, fruit salad, ang five hundred, husto bang pambili ng rekado? Ang mabibili po lamang ng five hundred na sinasabi ninyo ay ulam at kanin. At yung ulam at kanin po ay pangkaraniwan na po natin kinakain sa hapagkainan. Yun po ba ay matatawag na Noche Buena? Hindi po. Normal po iyon na kinakain ng bawat Pilipino. Kaya D T I, sana po nag-survey man lang po kayo. At pabor po ako sa sinabi ni Doctor Dex Macalintal. Puntong-punto po kayo ni Doctor Dex. Kaya yung pong matatapang na magsalita sa mga naipapahayag ng ating mga nasa pamahalaan, dapat po sana kayong mga public servant, mga nag-survey po muna kaya. Survey ba? Survey. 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 Ganun. Ayun po. Magandang umaga po sa inyo.